Ang empleyadong ito ay abalang gumagamit ng kanyang cellphone habang nasa oras ng trabaho. Ngunit biglang dumating ang kanilang manager. Sa halip na itigil ang paggamit ng cellphone, agad niyang ipinasa ito sa bagong empleyado at sinabing, "Sir, itong babaeng ito ang gumagamit ng cellphone habang nagtatrabaho. Ni hindi pa niya ako tinulungan linisin ang kalat sa mesa." Gulat na gulat ang bagong empleyado. Pilit niyang ipinaliwanag, "Hindi po totoo yan, sa kanya po talaga ang cellphone." Tahimik ang manager. Maya-maya ay ngumiti at sinabi, "Napapansin kong pareho kayong masipag. Ang totoo niyan, napagdesisyunan ng boss na isa sa inyo ang gagawing bagong store manager. I-interviewin niya kayo pareho mamaya, kaya mag-break muna kayo." Habang sila'y naka-break, lihim na nag-iwan ng pera sa mesa ang boss. Pumasok ang senior employee para maglinis at tahimik na isinilid ang pera sa kanyang bulsa. Maya-maya pa, muling nag-iwan ng pera ang boss. Ngayong pagkakataon, ang bagong empleyado naman ang pumasok. Napansin niya ang pera, kinuha ito, at tila may pag-aalinlangan. Pero hindi ito isinilid. Dumating ang huling bahagi, ang interview. Boss: "Panahon na para pumili ng magiging store manager. Ikaw, bakit ikaw ang karapat-dapat?" Senior employee: "Ako po ay 5 taon na rito. Masipag, tapat, at hindi kailanman nahuhuli. Sa palagay ko, ako po ang pinakakarapat-dapat." Pagharap naman sa bagong empleyado, Boss: "Ikaw, bakit ikaw?" Bagong empleyado: "Boss, hindi ko po siguro deserve. Bago pa lang po ako rito. Pero habang naglilinis po ako, may nakita akong pera sa mesa. Iniisip kong baka naiwan po ito ng customer kaya balak ko pong isauli." Tahimik ang boss, tumingin sa kanila at may malalim na tinig. "Iyan lang ang kailangan kong marinig. Tapos na ang interview. Siya ang bagong store manager." Nagpanting ang tenga ng matagal nang empleyado. "Ano? Boss, 5 taon akong tapat sa inyo. Bakit siya?" At ang sagot ng boss ay tumimo sa puso ng lahat. "Ako mismo ang nag-iwan ng pera. Dalawa lang ang pagpipilian ko, karanasan o katapatan. At sa paningin ko, mas mahalaga ang tiwala kaysa tagal ng serbisyo. Pasensya ka na, ngunit kailangan kong piliin ang tama." Sa mundong puno ng tukso at pag-aalinlangan, ang Diyos ang tunay na nakakakita sa puso ng bawat isa. Hindi mahalaga kung gaano ka nakatagal sa isang lugar. Ang mahalaga ay kung paano mo pinanghahawakan ang tama kahit walang nakakakita. Sapagkat sa bawat lihim na pagsubok, ang Diyos ang tunay na nagpapasya. Ang katapatan ay kayamanang hindi nawawala. Kaya piliin mo ito kahit mahirap, dahil ang gantimpala ay laging dumarating sa tamang panahon kasama ang Diyos.